Napakalupit ng ginagawa ng mga Pilipino abroad pagdating sa basketball ngayon. Nagpapamalas ng galing sa labas ng ating bansa, lalo na sa Japan B League. Unahin na natin si Dwight Ramos na naka-score ng nineteen points, may three rebounds at may three assists sa kakatapos lang na laban nila ngayon kontra sa Yokohama ni Kiefer Ravena. Si Dwight Ramos ang isa sa mga ace player ng ating Gilas Pilipinas ay nagpapasiklab talaga ngayon sa Japan B League. At partida, kakabalik lang nito galing sa injury, naka-score agad ng nineteen points. Bago ma-injury, eighteen points din ang in-score nito sa Shimane, averaging twelve points per game na inaasahang maglalaro din sa ating Gilas Pilipinas ngayong November window. Si Kiefer Ravena naman ay maganda din ang ginagawa sa Japan B League. Although natalo sila sa libangan ni Dwight Ramos, still napakaganda pa rin ng ginawa ni Kiefer Ravena para sa kanyang kupunan. Naka-score ng eleven points at may four rebounds at may three assists. Si Kiefer Ravena ay nag-average ng ten points per game na may kasamang apat o limang assists per game at itinuturing na isa sa mga best point guard ngayon sa Japan B League. Ang naghahalimaw ngayon sa Japan B League ang Gilas sniper dati na si Ray Parks Junior na naka-score ng sixteen points sa laban nila sa Ryukyu Golden Kings. Mamaw din si Parks noong nakalaban nila ng dalawang beses ang Hokkaido. Umiscore ito ng nineteen points at sa sunod na laban naman ay umiscore din ito ng twenty-seven points, twenty-one points naman sa Nagasaki at fifteen points pa sa Mikawa. I would say maasahan talaga si Ray Parks sa scoring dahil scorer talaga ito na kayang umiscore sa loob at labas. Napakataas din ang shooting percentage nito ngayong season sa Japan B League na dapat makabalik sa ating Gilas Pilipinas. Ang ating pambato naman na si Kai Sotto ay not consistent naman ngayon sa Japan. May laban na sobrang ganda ang stats nito, may laban naman na average lang ang stats nito. Sa kakatapos lang na laban ng Alpas ngayon, six points at may seven rebounds lang si Kai Sotto at tambak pa sila. Hindi man consistent si Kai pero mamaw pa rin ito kung average per game pa rin ang pag-uusapan. Sa laban nila noong isang araw sa Sendai, eighteen points ang nagawa ni Kai Sotto tapos may sixteen rebounds pa ito. Sa laban naman nila sa Akita, twenty-six big points at may eleven rebounds din ito. Isang patunay na consistency lang talaga at sipag at will to win ang kailangan ni Kai Sotto para mapatunayan nito na nag-improve na talaga siya ngayon sa Japan B League. Si A J Edu naman na magbabalik na sa ating Gilas Pilipinas ngayong November ay medyo average stats lang ang ipinapakita nito sa Nagasaki. Although may laban sila ngayon, si Edu ay nag-average lang ng seven points per game. Ang pinaka the best game nito kontra sa Chiba Jets na naka-score ng ten points at may eleven rebounds. Although average stats lang si Edu sa Japan B League, Malaki ang maitutulong nito sa ating Gilas Pilipinas ngayong November window dahil mas lalaki lalo ang lineup ng ating Gilas Pilipinas, lalo pat maganda ang ipinapakita ni Edu noong nakaraang FIBA World Cup. Si Carl Tamayo naman ang isa sa mga wing ng ating Gilas Pilipinas ay gumagawa ng ingay ngayon sa Korean Basketball League. Sa huling game ni Carl Tamayo ay naka-score ito ng nine points. Pero noong isang araw, viral ang ganda ng nilalaro nito sa K B L.
맞습니다. 커팅 플레이 타마요.
Sa laban nila sa Goyang, nineteen points at may seven rebounds si Carl Tamayo.
타마요. 타마요. 타마요.
Viral pa nga na ginagawa itong point forward dahil sa ganda ng nilalaro nito sa Korea. Maganda din ang inilaro ni Tamayo kontra sa S K Knights. Naka-score ito ng thirteen points at may eight rebounds.